Warning. Our YouTube channel and its videos may contain scenes, language, and content that may not be appropriate for all audiences. These videos include surveillance footage, undercover pursuit of suspects, actual police and rescue operations, and fearless confrontations. If you do not approve of the content, please do not watch our videos. If you wish to continue, we strongly advise that you proceed with caution. Viewers' discretion is advised.
Nasa studio ngayon po si Kurt Russell Pasis. Mm-hmm. Nitong Martes po ay lumaya po siya mula po sa New Bilibid Prison. Sa Muntinlupa po yan, itong si Kurt. Mm-hmm. Ngayon ay humingi po siya ng ayuda ah, para ho naman daw ho'y makatulong sa kanya para ho makauwi ho siya sa kanila pong probinsya sa Urdaneta, Pangasinan.
Okay.
Alam naman ho natin kapag ikaw po'y galing po sa preso, eh walang-wala ka, wala kang trabaho.
Mm. Oo.
Eh, gusto magbagong buhay po itong ating pong kababayan.
Mm.
Kurt, magandang ah, hapon sa iyo. Kumusta na?
Magandang hapon din po.
Oo. Saan ba sa Pangasinan ang ah, tahanan mo? May pamilya ka pa ba doon?
Sa, opo, sa tatay ko po.
Oo. Natatay mo. So, kailangan mong umuwi at ah, magbubus ka man siguro, di ba?
Opo, kasi yung iniisip ko po yung sa parol po ako. Kasi pag di po ako nakatindaw, sabi ng bureau, ibabalik nila ulit ako sa
Mm-mm.
Oo.
Naku po,
kulungan.
Ayun.
kailangan kang
So, re-report ka sa parole officer doon sa Pangasinan.
Opo, sa Anonas po, sir.
Pangasinan.
Saan?
Okay.
Sa Anonas po.
Ano na?
Ano na?
Anonas.
Opo, sir.
Andito.
Ah, dito.
Dito. Doon, doon sa Pangasinan.
Di po, sa Anonas Urdaneta po.
Ah,
Ah,
Urdaneta.
Urdaneta.
Okay.
Akala ko Anonas
Urdaneta.
Opo, sir.
dito.
So, kailangan po, ano, every, every week, magre-report ka.
Sa isang buwan, pwedeng dalawang beses, pwedeng isang, be- isang beses
Ah, mga parole, parole
Ah,
lang po.
officer.
parole. Pero pwede ka na magtrabaho na rin.
Okay, okay.
Basta mag-report ka sa
Pwede na po.
Oo.
parole. Ah,
Opo, sir.
Oo.
very good, very good.
Oh, ito, Kurt, ah, ma- ma- hingi tayo ng tulong dito mula po
Oo.
Okay.
sa linya ng telepono. Walang iba kundi si ah, Tess ah, Pineda ng area head po ng Five Star Bus Company Incorporated. Ma'am Tess, magandang hapon po sa inyo.
Five star.
Magandang hapon po.
Opo, si Alex Santos po to. Kasama ko po si Ben Tulfo at si Erwin Tulfo. Sa Kilos Pronto po tayo, ma'am. Ah, meron ho tayo ilalapit to si Kurt na bagong laya po sa New Bilibid Prison. Humingi lang ho sana kami kung, kung mamarapatin ho ninyo na matulungan po siya na makauwi ho ng Pangasinan.
Okay po. Ah, pwede naman namin siyang tulungan.
Pwede po yun, ma'am? Opo. Dahil ah, walang-wala ho siya, wala ho siya pamasahe papunta ho doon sa Pangasinan.
Kung ngayon po siya uuwi, pwede naman siya pumunta dun sa terminal.
Mhm.
Hinihingi ko na dun sa dispatcher namin.
Yun. Oho.
Mga Ganun, kabilis.
Na i-accommodate na lang
Okay.
Oho.
siya.
Sige, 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 sige.
Anong oras po, ma'am, ang inyo pong biyahe? Ah, ano po ba yan? Ah, every hour po ba ang ah, intervalo ng mga...
Every thirty minutes, meron kaming umaalis na
Every thirty minutes.
Ayun.
papuntang Dagupan.
Okay. Siguro po, ang oras ngayon ay mag-aalas sais. Siguro mga alas siyete, alas otso. Pwede ho siya, ma'am, no?
Okay po, lumapit lang siya kay dispatcher Galsote dun sa Cubao.
Alright.
Opo. Sige po, ma'am.
Okay.
Ano po ang ngalan po ng dispatcher, ma'am?
Si ano, si Mister Galsote.
Mm, Malsote, okay.
Daltote. Sige po.
Ma'am, okay.
Martin Galsote.
Ayan. Ma'am Tess, thank you.
Ma, ma, Ma'am, Ma'am Tess, kay ngayon pa lang ho, nagpapasalamat na ho kami, ano, parang tulong ho natin.
Ayun.
Ito'y gusto hong mareforma, bagong laya ho.
Mm-mm.
Bigyan ho natin ng pagkakataon ma-integrate ho siya.
Yes.
At doon sa Pangasinan, sabi niya, magre-report siya sa parole officer, nagmamadali rin siya. Sa tulong ho ninyong five-star bus company, alam ko naman ho kayo, mababait yan.
Yun.
Isang, isang silya lang man siguro upuan lang dyan para masingit lang ho natin.
Mm-hmm.
Eh, malaking bagay na ho yan para sa kanya.
Okay.
Alright. Salamat ha.
Salamat.
Okay? Thank you.
Thank you. Thank you.
Thank you. Ang babait ninyo.
Ang babait ninyo.
I- i- iyon.
Thank you. Ayun.
Parang kuwan pa lang ah. July pa lang.
Nagkakaroling ka ba?
Eh, <laughs> Kurt, thank you.
Okay, okay, Kurt. Okay ka na.
Okay.
Oh, relax ka lang dyan.
Ayos yan, ha?
Mamaya alas siyete.
Okay, dyan ka lang, ha?
No, seven or eight o'clock.
Ah, three hours nasa Pangasinan ka na.
Ngayon.
Ano gusto mo? Anong sandwich ang gusto mong dalhin? O gusto mong kumain muna?
May, may baon. Bibigyan ka namin ng baon.
Hindi po, sir.
Ba, ba? Baka
Baka na
Oh, kain ka
pakainin ka
lang, sir.
muna.
pa.
Ha?
Pero baka bait ka, ha?
Baka na lang, sir. Opo, sir. Salamat po.
Baka, oh, oh, sigurado ka.
Opo, sir.
Ah, baon.
Sigurado mabait ka na.
Salamat po.
Okay.
Doon pa lang po
Oh, gusto mo na.
Magbagong buhay.
sa loob, pinagsisi ano ko na eh. Pinag-isipan ko na po yung maayos kung anong magandang buhay eh.
Bagong taon ay magbagong buhay. Di ba?
Ayan, sige.
Yun yung kanta, di ba?
Okay. Ikaw naman, layo pa ng Pasko, pinamadali mo.
Ang layo, New Year na eh. Bagong taon na yan eh.
Hindi, nire-relate ko lang yung
Okay.
Bagong buhay.
kanyang ano.
Oh, sige. Bago mo.
Oo nga.
Eto.
Eh, hindi na nga, hindi na nga bagong taon. Hinantay ngayon na nga eh. Ang anak.
<laughs> Okay.
Sige, Kurt, good luck, ha?
Salamat.
Alright.
Good luck, good luck. Thank you, thank you.
Sige, dyan ka lang muna. Okay, say.